Ay, banday pa.
Hmm?
Limas mo yan, limas.
Kuha ni balde to. Ganito yung tamang pagdiskarte sa amin mga ka-fisher para linisan yung bangka. Kasi kung nalagyan yung chlorine ng tubig eh bilis lang masira yung marin. Kaya hindi namin nilalagyan. Ang masipagan talaga ito mga ka-fisher. May mga sisi pa. Dito tayo mahirapan sa mga sisi kasi maka tutusok yung kamay natin dito eh. Yan o. Tingnan natin mga ka-fisher kung anong oras tayo ma, ma ano ito tatapos. Kasi matagal-tagal rin to kasi marami-rami tong mga seagrass eh dumikit sa bangka. Kaya talagang <clears throat> araw-araw nyo dapat linisan yung bangka nyo kasi mahirap na kung medyo marami na yung mga lumot o seagrass sa marin. Kasi kung lilinisan nyo eh, maano yung mga pintura, tatanggal yung mga pintura niya. Dumidikit na kasi yung lumot sa ano eh, sa pintura. Kaya pagtanggal ng pagtanggal ng lumot eh madadala rin yung ano, yung pintura niya. Bukas naman mga kapisher eh, abangan nyo yung bukas kasi mamimingwit na naman kami bukas. Na balikan namin yung mga nahuli namin kahapon na mga asuos at bisugo. Mahigit isang libo yung binta natin kahapon. Kuha muna tayo tubig dito. Ayan.
Tingnan natin ang before and after na malinis ito. Kung maganda ba tignan. Ah, malinis na ka-fisher. Malapit na tayo matapos. Lapit natin. Yan. Dito na naman tayo. Papalitan naman namin to ng pintura mga kapisher, kaya ginanito na lang namin. Ah, tatanggal yung pintura. Hindi siya matanggal. <clears throat> Tiyaga lang tayo mga kapisher. Malapit na matapos. Pero meron pa sa kabila.
Medyo may katagalan talaga ang paglinis ng bangka mga kapisher.
Ang ilawom sana dong.